Ayan, ito, naikabit na natin ang kanyang mga gamit na ating ipinakita na amplifier at kanyang mga speaker. Ayan ang kanyang tagiliran PA. Itong nasa harap na speaker, 1230 na crown. At ito namang sa tagiliran niya ay woofer na crown din, 400 watts. Ngayon, atin naman testingin ang ating yari na ROBOKE na transformer videoke. Ayan na. Ating testingin. Pakita ko muna ang kanyang mga gamit. Ating ginamit na amplifier at mga player at ang kanyang mga pagkakabit natin o wiring. Yan ang kanyang amplifier ay Sakura. Ayan, AB735. At yung kanyang player naman ay piano. Yan ang kanyang player. Yan, Sakura 735. At atin na lang testingin yung kanyang sounds. At nang marinig nyo ang ating bagong gawa na yan, transformer. Kamukha ng isa nating yan, yung ating pansariling gamit. Ito naman yung ating bagong gawa na isang transformer videoke. Yun, ating volumean at marinig natin ang kanyang sounds.
Sound check now complete.
Ayan.
All systems are ready.
Battle remix. Ayan. Ayan, ganyan tumunog ang ating bagong gawa na transformer videoke. Tignan natin ang likod o ang kanyang setup ng ating amplifier. Ayan siya. Original na Sakura 735. Yan.
So, ayan guys, narinig na ninyo ang ating bagong gawa. Sa mga gustong ng ganitong design, ito. At ang kanyang, ito ay halagang 36 natin. 36K yan. ABC 735 at piano at ang kanyang mga speaker, yan. Yan yung halagang 36 natin na unit. At yan ay kukunin na rin mamaya ng siyang umorder o bumili ng ating unit niyan. Kukunin na rin niya mamaya at nila nang pipick upin. Ayan, kukunin na nila yung ating... Taga saan kayo, ma'am, na?
Talugtog po.
Talugtog, anong... Ay, Barangay Sinense. Ayan, mga barangay, taga Barangay Sinense. Kukuha ng isa nating unit na transformer video.
Shooting.
Sige ho. Maraming salamat. Thank you. At iuwi na rin nila ang ating unit na kanilang binili. Iuwi na ng Talugtog.
Pwede niyo po may deliver ngayon. Malayo rin.
Kasi may papalitan pa po.
May papalitan pa.
Wire niya.
Sige po.
Testingin niyo, ma'am, muna para malaman niyo yung kanang tunog ng inyong kukuhanin.
As I walk this way, my heart's beating so fast for my
May asawa na po, ah.
Soon I'll be in your arms again. To think I'll be with you. To taste all those sweet, sweet kisses once more. Darling, that's what I'm longing for. But most of I just want to hear that wonder. I get home, what will I find? Will you still remember? And will your love be tender and strong? I've been away from you so long. It's been so long since I heard the sound, that wonderful sound. I need you. My love will ever depart.
Yan si ma'am ang nakabili ng ating unit.